Nanindigan po ang P N P at D I L G na na-corner ng mga otoridad sa loob ng K O J C compound sina Pastor Apollo Quiboloy at iba pang akusado, kaya't napilitan ang mga itong sumuko. Nangyari umano ang surrender feeler ng paligiran ng mga pulis, ang partikular na gusali sa loob ng compound. Si Patrick De Jesus sa report.
Iniharap sa isang press conference sa Camp Crame sina K O J C leader Apollo Quiboloy kasama ang iba pa niyang kapwa akusado sa mga kasong child sexual abuse at qualified human trafficking na sina Jacqueline Roy, Ingrid Canada, Crescente Canada at Sylvia Cemañes.
Okay?
Nakaposas at nakasuot ng kulay orange na Persons Under Police Custody o P U P C t-shirt sina Quiboloy. Balot na balot naman ang mukha nito nang iharap sa media, pero suot niya ang kaparehong sombrero nang unang ibahagi ang kanyang mga larawan nang siya'y maaresto. Dumating sina Quiboloy sa Villamor Air Base lula ng C one thirty mula Davao bago sila inilipat sa P N P Custodial Center.
You have the right to remain silent.
Binasahan sina Quiboloy ng Miranda rights kaugnay ng kanilang mga kaso at isinailalim sa medical examination. Ayon sa D I L G at P N P, na corner na ng mga otoridad sa K O J C compound sina Quiboloy kaya't napilitan silang sumuko. Hindi rin daw totoo na sa labas ng compound nanggaling sina Quiboloy.
Eh nasa labas ka na, di tumakas ka na. Ang tagal yung sinasabing <laughs> hindi siya magpapahuli, hindi ba? Why do you have to have to go inside? Di ba? At pangatlo, nahuli siya doon mismo sa loob. No? Andito isang P N P na kasama natin, si uh, ating P N P dito. Pinasok siya roon at nung palabas, sila, pinatabi na lang namin yung mga pulis so that they could get out. Okay? Yun ang nangyari. Sabi ko nga, kwentong kutsero ito. Huwag tayo maniwala dyan.
Sinabi naman ni Davao Region Police Director Police Brigadier General Nicolas Torre the third na sa Bible School o A C Q College of Ministry sa loob ng K O J C compound natunton ang huling kinaroroonan ni Quiboloy.
Hanggang alauna. Alauna ang alauna ko na.
Sabado pa lamang, ikinasa na ang final assault dito. Linggo ng umaga, pinalibutan ng A C Q College of Ministry ng isang libong tauhan ng Special Action Force, SWAT at Regional Mobile Force Battalion para pasukin nang biglang makatanggap ang P N P ng surrender feelers.
Alas diyes, nakarinig na kami ng feelers. So tumawag ang national headquarters dahil high level ang nagiging feelers, ang negotiations. So sige sir, i-hold ko hanggang alauna. Alauna ang, ang alauna ko na Na, kan, na assault is hold natin hanggang alas tres. So, yun. Uh, uh, other sets of uh, things uh, transpired sa negotiations na.
Dito na dumating ang C one thirty na maglilipat kina Quiboloy base sa naging negosasyon at matagumpay na naisagawa ang prisoner transport. Sabi ni P N P Chief Police General Rommel Marbil, noon pa man ay kampante na silang nasa K O J C compound lamang sina Quiboloy.
Ano na, tignan natin ah. Basta walang bata. Basta walang bata. Mahirap kasi pagka bata.
Naging pahirapan sa operasyon ng umano'y ginagawang delay ng K O J C at iniiwasan din na may mga batang madamay kung saan mayroong nasagip sa compound.
Sabi ko, Nick, ay, ito lang ano, no, to make sure kung mayroong mang, ma, ma, mamamatay, pe, ano lang, tignan natin ah. Basta walang bata. Basta walang bata. Mahirap kasi pagka bata may tinamaan eh. Iba na istorya na to. Kahit na maganda yung operations mo, pero kami namatay ni inosente, it will go the line. And the, the guidance for President is to make sure that we follow yung uh, human rights. Ito po yung katotohanan. It's a game of deception. It took us about sixteen days.
Plano namang magsampa ng D I L G at P N P ng kaso laban sa mga humarang at nagbigay ng maling impormasyon sa kasagsagan ng kanilang operasyon sa pagsisilbi ng warrant of arrest.
I'm sure someone should be guilty of obstruction of justice for harboring, concealing, no, someone who is wanted by law through this warrant. Sabi nga ni Chief, marami panlilinlang na ginawa. Pangalawa, ang publiko mismo ang testigo rito kung papaanong ilang beses kami pinigilan si General Torre.
Patrick De Jesus para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.